Hindi po natin malaman kung saan po napunta yung 15 million eh.
Ilan yun? Ilan?
Hindi po natin malaman kung saan po napunta yung 15 million eh.
Yun. 15 million, hindi natin malaman kung saan napunta. Oo. Ito yung issue talaga ni Sara. Ngayon, ang ginawa ni Sara, nag-ingay. Oo, para hindi po natin ito mapag-usapan. Ito yung pinaka-issue niya eh. Pag ito po yung tinatapik natin, nasasaktan yan. Kasi nauungkat yung baho niya. Ah. Oy, salamat po sa 582 thumbs up natin dyan ah. O, tuloy natin.
Sa paggamit po ng confidential fund ng DepEd. Isa po yan. Pangalawa, ano po yung mga nirentahan nila ng mga safe houses
Oh. Ano yung mga nirentahan na safe houses? Sana all. Parenta-renta lang sila. Tapos pera ng taong bayan ang ginagamit.
Bakit nyo kasi pinag-iinitan yung 50 million? Tanong kayo kasi ng tanong. Hindi na nga niya sinasagot.
Bumubulong yung isa dito sa gilid. Oh. Diba? Sarap ng buhay ng Vice President, ano?
Ang sarap talaga.
Palustay-lustay lang.
Oh, 15 million. Huwag na kayong tanong ng tanong.
Palustay-lustay lang ng pera. Hindi naman sa kanya. Oh, tuloy natin.
na worth 1 million in 11 days? So ako tingin ko po, hindi mo naman po kailangan maging abogado para makita po ninyo na medyo may problema itong mga issue na to.
Ipaliwanag.
Sabi niya, alam mo, Chubululoy, oo, hindi ako kumakain ng kamao, pero kumakain ako ng bala. Kasi ikaw, pwede kitang patayin ngayon eh. Papilahin ko yung buong pamilya mo, tadtarin ko ng bala yan. Patay kayong lahat. Yung kamao mo, baliwala yan. Durog yan ng bala. Mamili ka, ano, mas masarap yata yung babarilin ka muna sa paa, papuntang tuhod, papuntang tiyan, tapos patayin ang buong pamilya mo. Yun yung masarap. Yung kamao, wala na yan eh. Bala ipapakain ko sa'yo. Puro kayo, ano, hindi naman kayo nagmi-message sa akin. Ah. Message kayo. Ay na mo, kita tayo. Wala kang pamasahe. Pamasahian kita. Hampas lupa ka eh. <laughs> Shoutout kay Argo ah.
O, tuloy natin. Patay na ba? Nawala na? Kawawa naman si Chubululoy.
Bakit pinatay nyo?
Hindi pa nga nababaril, patay na.
Bakit pinatay nyo? Nakawawa.
Tarantado ka. Ha?
KO!
O, tuloy natin.
Ang mga kontrobersya kaugnay ng paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at maging ng Department of Education o DepEd nang siya pa ang namumuno rito. Yan ang panawagan ng mga leader sa Kamara kay Vice President Sara Duterte matapos nitong magbitiw ng matitinding salita laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Representative Dong Gonzales, pondo ng taong bayan ang pinag-uusapan dito kaya dapat ay direkta itong sagutin ni VP Duterte. Kine-question ng mga kongresista ang paggastos ng nasa 16 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President para sa renta ng safe
Grabe, no? Si Sara, sarap na sarap po sa paggasta. Oo. Hindi naman niya pera yan eh. Sarap ng buhay eh. Yan ba yung sinasabi niyong mahirap? Grabe, no? Tayo, yung mga Pilipino naghihirap tapos siya pasarap buhay lang. Okay sana kung tumutulong sa Pangulo eh. Wala eh. Tamad. Nagkaroon tayo ng Vice President na tamad. Hindi naman gumagalaw. Diba?
Houses mula December 21 to 31, 2022. Sinisilip din ng House Good Government and Public
Ah, Joel Manaban. Ah, kita tayo, dali. Message ka sa akin. Gusto mo bukas agad, ngayon agad. Mamili ka. Ah. Pero kaya nga lang, di ka na makakauwi ng bahay nyo. Oh, kasi pupunta ka ng langit. Ipapadala kita sa langit, sa kaharian ni Quiboloy. Message ka dali, putang ina mo ka. Wait lang ha. Totoo ba tong pangalan niya? Joel Manaban. Ah, Joel Manaban. Oh, message ka ha. Oh, dito ka mag-message. Dito ka mag-message sa akin, dali. Oh, dito, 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 dito. Diyan ka mag-message. Yan po yung ating Facebook ha. Oh. Oh, gusto mong ano, gusto mong magpapawis, so message ka dito. Dali. Ay, wag niyo akong igaya dyan sa mga kaibigan ko mga vlogger, di kayo papansinin ng mga yan. Kasi ang papangit niyo daw. <laughs> Pero dito, kahit pangit kayo, papansinin ko kayo. Ang ina nyo, gago. <laughs> Ah, tuloy, tuloy, tuloy.
Accountability ang paggamit sa Youth Leadership Summit event ng Armed Forces of the Philippines para i-justify sa Commission on Audit ang paggastos ng nasa higit 15 million pesos na
Oh, sige, tuloy, tuloy. Alam mo, Chubululoy, oo, message ka na. 'Di ba? Kahit ako yung pumunta sa'yo, walang problema. Kaya nga lang, medyo, ewan ko kung mabubuhay ka pa. Kasi dyan pa lang sa comment, parang may stroke ka na eh, no? Oo, grabe yung gigil. Oo, grabe yung gigil. Baka ma-stroke ka niyan. Delikado. 'Di ba? Sana wag ka namang ma-stroke muna. 'Di ba? Magpalakas ka, kumain ka ng tama, para yung utak mo eh mag-function ng maayos. Okay? Oh, gusto mo bukas, kita na tayo. Saan ka sa Davao? Comment ka dali. Saan ka sa Davao? Oh. Ayaw mag-message eh. Oh, saan ka sa Davao? Oh, nandyan ako bukas sa Davao. Message ka dali. Wala, wala na. Wala nang comment. Ano, na-stroke na? Ay, kawawa naman. O, sige, tuloy na tayo. Stroke na siguro yun. Tang ina mo.
Halaga ng confidential funds ng Department of Education. Ito ay kahit inamin ng military officials na nanguna sa event na wala silang natanggap na pondo mula sa DepEd. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, sa halip na sagutin ang mga seryosong aligasyong ito, ay inaatake umano ng pangalawang pangulo.
Tama, tama, Juni Girna. Dami, may adik noon, tapos ngayon may adik din. O, di ba? O, may adik din, di ba? Tama? Tama, Johnny? Pangalan mo pa lang, adik na eh. Pang-adik na eh. Johnny! Ma'am Tamura, mega mega love shoutout ah. BPM, pakita mo ang picture ni Chubululoy, parang abno. Ah, may picture ba? O, sige, wait lang. I-check ko. Oh, check ko yung picture ah. Wait lang ah. Hindi po yan. Hindi sa kanyang picture yan. Nagnakaw lang yan ng picture. Oh. Hindi po siya yan yung nandyan sa profile niya sa YouTube niya, hindi siya yan. Oh. Oh, tuloy natin to.
Ang ibang tao. Sinabi rin ni Dalipe na dapat managot si VP Duterte sa umano'y pagbagsak ng education system sa bansa sa ilalim ng kanyang liderato at umano'y maling pangasiwa sa pondo ng bayan. Para naman sa chairperson ng House Committee on Good Government and Public
Wala, nakaupo siya noon, walang ginagawa. 'Di ba? Tapos uma-attend pa siya noon sa Maisug Rally. Imbis unahin yung edukasyon, wala. Nakaupo lang, tamad.
KO.
Ay, nako.
Accountability na si Representative Joel Chua, posibleng makakita ng batayan para sa impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo kung hindi nito masasagot ang mga isyong ibinabato laban sa kanya. Ang House panel ang nag-iimbestiga sa sinasabing questionableng paggamit ng pondo ng OVP at DepEd ng kalihim pa nito si VP Sara.
Well, kung hindi siya magpapaliwanag, eh medyo damaging at saka medyo mabibigat po yung nangyari po sa hearing kahapon. Kaya kailangan maipaliwanag po nila to. As to the ground, posible po.
Naniniwala rin ang kongresista na posibleng diversionary tactic lang ang ginagawa ni VP Duterte kaya hindi nito sinasagot ang mga isyong ibinabato laban sa kanya.
Ganun talaga yun.
Nanghinga naman ng reaksyon tungkol sa nangyaring House hearing kahapon, sinabi ni VP Duterte na hindi niya napanood ang pagdinig, ngunit
Hindi niya pinanood kasi masakit sa kanya yun. Eh, siya yung pinag-uusapan dun eh. Diba? Hindi mo mapapanood ng buo yun. Masilip mo nga lang kaunti, masasaktan ka na. Bakit? Kasi baho mo yung inuungkat dun. Di mo talaga papanoorin yun. Tama? Ah.
iginiit niyang naghahanap lang ng maidadahilan ang mga kongresista para siya ay ma-impeach.
Kaya ako hindi sumasagot doon sa kanila kasi ang ginagawa
Kasi guilty ka? Tanong ko yun ha. Kaya hindi ka sumasagot kasi guilty ka? Tama ba? Kasi kung malinis ka at wala ka namang ginagawa, aba, pwede sagutin mo yan. Madali lang yan. Wala kang dapat katakutan kung alam mong wala ka naman talagang ginagawa. Di ba? Tama ako, di ba? Oh, ay, salamat po sa 656 likes natin dyan. Oh. Duterte, sabi ni Johnny Jerna, Duterte lang malakas mangupit. Tama ka dyan, Johnny Gerna. Duterte lang malakas mangupit. Agree ako dyan. Grabe ka sa mga Duterte, Johnny Gerna, ha? Grabe ka makapag-comment. Wagas. <laughs> Oh, tuloy.
nila, sila na yung nag-audit. Hindi naman yan tinanong ng Commission on Audit. Ang hiningi lang ng Commission on Audit, ano yung documents para sa mga expenditures.
<clears throat>
So, sinubmit namin yon. And in fact, nakikita nila yun kasi sinubpoena nila lahat.
Oh, sabi ni oh, kay Boss Dada kayo manood para alam nyo yung tunay na nangyayari. Bakit wala na bang nanonood kay Dada? Naghahakot ka, wala, kawawa na ba si Dada?
Hmm? Ano bang nangyari kay Dada? Oy, salamat ha, Gray HK Mix Vlog sa iyong pakulay. Diba? Anong meron kay Dada? Wala na bang viewers doon? Kaya hinahakot mo na doon? Hmm? Anong mapapanood kay Dada? Yung kasinungalingan. Yung pagiging bugaw niya, ganun. Gusto mong doon manood yung tao. Eh, bugaw eh. Ang ina, naghakot pa, ang bobo. Oh, tuloy.
Ng documents. The thing with the hearing is kung makikita mo kahapon na kahit anong sabihin ng tao,
Alam niyo yan, si Epifanio Labrador, wala namang silbi yan. Diba? Isang sapo ko nga lang yan, tanggal yung liig niyan eh. Oo. Kahit pa bumaliktad siya ng bumaliktad, eh wala tayong paki dun. Diba? Wala tayong paki dun. Pero pag nagkasalubong yung landas, eh, good luck. Epifanio, pangalan mo pa lang, tain na. Putang ina mo.
KO!
Diba? Pangalan pa lang, wala nang kwenta. Anong klaseng pangalan yan?
KO!
Na nakaupo doon ng resource person, kukontrahin siya noong nagtatanong. Walang tamang sagot
Si Labrador, aso yan eh. Pangalan pa lang, wala na. Damage na.
KO!
sila tatanggapin. Kahit yung COA na mismo ang nagsabi kung ano yung trabaho niya, hindi nila tinatanggap na sagot. Kasi bakit ba?
Sabi ni Johnny Gerna, wag magmura, guilty ka. Bakit? Ako ba yung iniimbestigahan dyan sa Congress? Paano ako naging guilty? Sabihin mo yan kay Digong, wag sa akin. Putang ina mo. <laughs> Diba? Bobo ka, ako patuturuan mo.
KO!
Gusto mo, sabunin kita?
Kasi nga, sa simula, sinabi ko, gusto nila mag-impeachment. Hindi nila magawa kasi wala silang kaso for impeachment. So, ang ginagawa nila dyan, nagfi-fishing sila na nagfi-fishing, hanap sila ng hanap.
Alam mo, kahit mag-fishing pa ng fishing sila dyan, kung wala ka namang ginagawang masama, tama naman yung ginagawa mo, hindi ka mai-impeach. Pero kung alam mo sa sarili mong may something or kakaiba kang hindi ka nais-nais na ginawa, or may ginawa kang hindi maganda, hindi ka talaga magsasalita kasi ayaw mong mabutasan ka. Ganun yun eh.
Oh. Ikaw ba kung matino kang tao, may mga ipapatawag ka, natural pupunta ka kasi nga, okay lang. Bakit? Oh, wala naman akong ginawang masama, di ba? O kahit ano pang itanong nila, sasagutin ko yan, no problem. Kasi nga, malinis ka. Pero kung madumi ka, mag-iingat ka talaga. Kasi mabubutasan ka dyan. Tama? Ay, nako.
Sinabi rin niyang ibinigay nila lahat sa Commission
Wala na, bayadero, sinampahan na ng kaso. Paano na yan? Eh, nananahimik na nga sila, oh. Ano? Hindi na nagla-live. Ang ginagawa, ano na lang, upload.
on Audit ang lahat ng kailangan dokumento kaugnay ng ginastos na pondo at normal sa mga ahensya ng gobyerno ang gumastos ng milyong-milyong halaga kada araw kaugnay ng ipinatutupad na mga proyekto.
Ay, grabe.
Unang-una, nag-e-explain kami lagi sa Commission on Audit kung paano ginastos yan. Lahat ng hiningi ng Commission on Audit, binigay namin. We fully cooperated and participated and submitted to the
Dear Real Chua, shoutout po ah.
Commission on Audit with regard to the confidential funds. Alam niyo, hindi nakakapagtataka sa gobyerno ang gumastos ng millions araw-araw. Kami doon sa DepEd noon, pumipirma kami billions in one day
Alam mo, kung ang ginagastos naman ay para sa Pilipino, para sa bansa, okay lang. Kahit pa billions, okay lang. Pero kasi ito, Sara, pansarili niyo ito eh. Gumagastos kayo para sa sarili niyo. Okay sana kung ang ginagastos niyo para sa mga Pilipino, kahit pa billions yan, walang magku-question dyan eh. Kasi napupunta naman sa mga Pilipino eh. Oh, katulad ng PBBM, oh, yung mga farmers, oh, wala nang utang. Bakit? Kasi yung ginagastos po ng ating mahal na Pangulo para sa mga Pilipino. Eh ikaw, saan mo ginagastos yung pera? Diyan sa mga safe houses nyo? Oh, sino ba yung nagbe-benefits niyan? Sino ba yung, kumbaga na tumitira dyan? Oh, magsasaka ba? Hindi, kayo. Diba? Oy, salamat sa nag-like sa ating live ngayon ha.
para maglabas ng pera. So, hindi nakakapagtataka ang 5 million, 10 million in a day. Pirma lang yan. Tapos lalabas na yung pera. Ibabayad na yan kung saan yan ibabayad.
Tungkol naman sa alegasyong may padulas umano siya sa mga empleyado, ito ang tugon ng pangalawang pangulo.
Yung envelope na yan, antayin natin yung next hearing. Kasi hindi pa siya enough eh. Ang gusto nila kasing palabasin sa mga tao, yung envelope na yan, yung pera na yan, galing sa confidential funds. Para sa akin, kulang pa siya.
So,
Oh, eh, alam nyo, Sara, dapat kasi ikaw humaharap ka, hindi ka nag-a-absent pag pinapatawag ka doon, hindi ka nag-a-absent para doon ka mag-i-explain. Doon mo sabihin yan. At dapat manumpa ka. Next time, ha? Ay, nako.
Inaantay ko yung next hearing bago ko pag-usapan yung envelope na yan.
Oh.
Sinabi rin niyang bilang vice-presidente,
Oh, antayin niya yung next hearing. So, posible na ano ba, pinagplaplanuhan nila Sara ngayon na pag lumabas itong hearing na to or nangyari na, no? So, pinagpaplanuhan siguro nila na kung ano yung dapat isagot. Parang ganun yan eh. 'Di ba? So, para hindi ka mabutasan, kailangan, 'di ba? Pag-aralan niyo muna. Kasama yung lawyer mo. Eh, ganun yan eh. Minsan, oh, halimbawa, schedule ka ngayon, ipapatawag ka doon. Oh, so kakausapin mo yung lawyer mo, ito yung issue, ganito, ganyan, ano bang mga depensa natin gagawin doon, ganito, ganyan. O tuturuan ka. Pagdating mo doon, alam mo na. Tapos, naka, ano ka pa, oh, may earphone ka dito. Habang may hearing, may earphone si Sara dito. Bakit? Eh, malay natin, baka may nagturo sa kanya. Nakita niyo yung picture niya yun? May suot-suot si Sara dito nung nandun siya sa Congress ba yun? O, nasa Congress siya, may suot siya dito. Yun, isa pa yun ha, kawalan ng respeto yun eh. Kasi kung pinatawag ka at nandun ka, dapat wala kang suot na kung ano-ano dyan sa tenga mo. Kasi, para makinig ka doon sa mga ano, sa nagsasalita or nag-iimbestiga sa'yo. Oo. Ang tanong, bakit may nakalagay sa tenga mo, Sara? Bakit may nagtuturo ba sa'yo? Habang nandun ka? Oo? May bumubulong ba sa'yo? Kabastusan ang tawag dun eh. Oo. Malakas ang amats mo, sira ulo, tambalustay ka talaga. O, sabi ni Joy Para. Galit sa'yo yan. O, tuloy natin.
Alam niya na maaari siyang ma-impeach at batid niya rin kung ano ang impeachable offenses. Rosalie Coz, UNTV News.
Yung ano kasi, ang panunuhol kasi, impeachable talaga yan. No, maaari kang ma-impeach kapag napatunayan na ikaw ay nagbabayad o nanunuhol. 'Di ba? So, dyan, medyo tagilid si Sara dyan. No? Kasi may nagsalita na patungkol dyan at may mga envelopes na hawak. Pinakita mismo. Eto yun. Oh, pag napatunayan talaga na totoo yan, oh, eh, sigurado, pasok sa banga si Sara. Oh, impeach talaga to.